Nasa Malacanang kaninang umaga ang mga miyembro ng Diplomatic Corps at mga matataas na opisyal ng pamahalaan para sa tradisyonal na pagtitipon na tinatawag na Vin d'Honneur. Ang pagtitipon ay may kaugnayan rin sa paggunita ngayong araw ng ika-116 na taon na kasarinlan ng bansa. Sa talumpati ni Pangulong Benigno Aquino III, hindi lamang selebrasyon ang isinasagawa ngayong araw, kundi mahalaga rin ang araw na ito upang alalahanin ang mga naging sakripisyo ng mga Pilipino at tuparin ng pamahalaan ang mga ipinangako sa taong bayan.
As President, I am tasked with ensuring a balance between taking care of all the concerns within our borders, how to create more jobs and opportunities for our countrymen, how to invest more funds into social services, how to improve our resilience in times of disaster, and how to build peace, among many others.
Sinabi rin ng Pangulo ang kahalagahan ng kooperasyon ng international community sa pagresolba sa lumalalang climate change.
Like many island countries, we bear a disproportionate burden when it comes to the ravages of climate change. Can my country afford to be silent about the effects of global warming when it has already affected the lives of so many people from all across the globe?
Inihayag rin ng Pangulo ang ginawang pagtulong ng iba't ibang bansa sa Pilipinas sa panahon ng kalamidad, partikular nang manalasa ang Super Typhoon Yolanda. Kaugnay nito, muli namang nanawagan si Pangulong Aquino ng pagkakaisa ng iba't ibang bansa upang matamo ang tunay na kapayapaan sa rehiyon.
As such, a fine balance must be struck to avoid interfering in others' affairs. This can be achieved by rendering genuine and meaningful assistance rather than by imposing our own views and policies on others. This can be achieved through sincere cooperation.
Ang Vin d'Honneur ay isang seremonyang isinasagawa tuwing bagong taon at Independence Day. Nagtitipon-tipon ang mga miyembro ng Diplomatic Corps at tatlong pinuno ng pangunahing sangay ng gobyerno. Sa pagtitipon na ito, inihahayag ng Pangulo ang kanyang mga ibig pang magawa at mga kahilingan para sa bansa sa mga darating pang mga taon. Nel Maribojoc, UNTV News Worldwide.